Yan guys, good morning. Meron ditong ano, papaging dito sa amin kaya sarado yung mga tindahan namin. Sarado. Paging guys, paging. Morning, pre. Tago.
Flavor yan, eh, no?
Flavor yan. Ha? Kaya pinapalabas yung tao eh.
Bubuksan to.
Kaya pa, hindi naman niya papasukin ang loob ng bahay. Yung ano lang, pumapasok lang kasi sa loob ng bahay yan. Usok na yan. <laughs> Kawawa yung ano ah, kalapati ko ah. Sinarado ko nga sa akin yung bahay, ano dyan eh. Doon, sa loob ng tindahan, pasok yun. Grabe oh guys, oh, paging. Kapal ng usok. Kasi marami na yung may mga dengue yata. Hindi na makita yung bahay, oh. Grabe, kapal ng usok, oh. Ayan, good morning, good morning. Ayan. Paging kami, nagpa-fogging kami dito sa sitio namin. Marami ng ano dito, may tinatrangkaso yung mga tao dito. Kaya sarado kami, mamayang hapon ang bukas namin.